Alay mga kaibigan, dito lang ako sa Siargao nakita ng sili na dalawang kulay ng bunga. Ito ho, kulay bayolet at kulay pula. Sa isang puno, dalawang kulay ng bunga ang mayroon. Isang puno ng sili, dalawang kulay ang bunga. So napansin ko po, uh, yung karaniwang sili, pag hilaw pa siya, kulay, kulay green. So ito iba naman, pag hilaw pa po siya ay kulay bayolet. Ayan. Pag nahinog na po, kulay pula na po siya. Ayan po. Ayan oh. So yung kulay pula ay hinog po yan. Yung kulay bayolet, hilaw po yan. So dito lang po ako sa Siargao nakakita ng ganitong sili na dalawa ang kulay sa isang puno. Ibang klase rin ng lugar ng Siargao ah. Ito pa oh. Sili. Kulay bayolet ang kulay pag hilaw pa at magiging pula pag nahinog na po.